Ay, yun. Ito mga guys, gagawa tayo ng ano, gagamitin natin sa ano, susunod na ano natin, susunod na vlog sa palos, panghuli ng palos. So, <coughs> ito, namili tayo ng ito yung ano, number one, uh, ano, stainless, stainless wire. Di ko alam kung anong tawag niyo rito. So, so ito yung meron tayong ano dito, meron tayong kasing-kasing. Ito mga lobo. Ito. Meron tayo ng ilang piraso na yun, no? Ito, kasing-kasing para sa ano, palos. Pag nanghuli, nakahuli tayo ay hindi ano, hindi na siya masyado magpapalupot kasi dito. So, ito mga gagamitin natin sa susunod na project. Susunod na project natin mga idol. Tapos ito, ito maraming maraming panibago na naman to. Panibagong gagamitin natin mga taga. Ang size nito ay walang labing-siyete yata. seventeen, mga ganun mga size. May seventeen, eighteen, nineteen, mga ganun. This is, uh, may sixteen din tayo. Palit. Tapos, uh, ayan, ito yung iba. Ito yung ibang gagamitin natin taga. So, ayan, asimbulin natin ngayon yan. Mga bago lang, kakukuha lang natin. So, ayan, papakita natin. Tapos, nanguha rin tayo ng panibagong tali natin. Ito. Ito, isang labay. Ang size nito, alam ko anong size nito ah. Ito, katamtaman lamang to, mga idol. one hundred ten meters. Ang haba, one fifty. Pero puputol-putulin natin yan. Maliit lang, katamtaman lang ang size nito. So, ayan o. Ah, makikita nyo naman. Saktuhan lang ito. Yung lusot lang dito sa ano, sa ating taga. Pero may pang ano tayo, pang iilalim natin ay itong isa. Ito mga isa.
Ito naman yung pangiilalim natin. Uh, eighty pala yung size nito. Uh, eighty. Parehas din pala nito isa. eighty din eighty. one point two zero eighty. one point two zero eighty. eighty yung gagamitin natin ngayon. Bali ito, papadugtong natin pang ilalim, mga siguro uh, mga dalawang dangkal, mga ganun, bago kasing-kasing, tapos dudugtungan na natin ito. So ayan mga idol, yan ang gagamitin natin. Uh, para maganda. Mayroon din tayo ano pa, namili na rin ako ng maliit. zero thirty. Kaya maliit, pamingwit. Pamingwit, pingwit. Eh, iba, ito yung kasing-kasing, mayroon pa tayo. Madami pa yan. Ayan. Namili din na nga pala ako guys ng kasing-kasing na maliit. Pinong-pino. Number three. Pang number three. Diba? Pang number three natin. Ayan, mga, tapos namili ako nito. Pang maliliit. Pang pahagis-hagis lang sa ano. Habang nag-aantay ka ng ano, palos maghapon. So gagamitin din natin. Maliit lang siya. Number ano, twelve. Number twelve naman ito. Maliit lang siya. Number twelve. Maliit lang. Yan, isang box na pero napaka ano, may presyo din. Kumbaga. Ayan, gagamitin natin. Kasi yung mga dati kong gamit is ito siya. Ano, buhol-buhol na. Sobrang ano na niya, sobrang matagal na rin. Tagal-tagal na rin itong gamit ko. So papalitan na natin yan. Palitan natin pero pwede pang gamitin. Ayan. Kanya may sakit <laughs> rin siya pa nag ano, pampahagis. So, yung mga taga ko noon, mga stainless yan. Stainless ginagamit ko. So ayan. Ito mga taga na ito, mga luma na. Pero gagamitin pa rin natin yan. Aasimbulin natin yan para makahuli tayo ng ano, mga magagaspang na palos.
Nin, asan kaya si ano?
So ayan. So ayan, thank you mga idol sa inyong ano, pagsuporta, panonood dito sa ating video. Ayan yung mga gagamitin ko. Papakita ko lang sa inyo.